Magandang pagbati sa inyo pong lahat.
Ay, magandang hapon dahil hapon po ngayon.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. No?
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Ako po si Ning Galera, ang may bahay po ni Father Bonju.
Bibigyan po ng pagkilala ang patuloy na patnubay ng ating mahal na obispo na mula noon hanggang ngayon ay hindi niya pinabayaan hindi lamang ang parokyang ito, kundi ang buong Diocese ng Rizal at Pampanga, at ako ay naging bahagi, no, sa pamumuno niyang ito hanggang sa ako naman ay naging pangulo na rin ng samahan ng mga kaparian, at ganoon pa rin. Hindi ko itinatakwa at hindi ko itinatalikdan at lagi kong kinikilala ang ating parokya.
Sa IFI Malanday, unang encounter ko po sa ating parokya ay nung kabataan ko, nagkaroon ng binyagan, inimbita kami ni Father Santi, ngayon Bishop Santi na, na sa binyag na anak niya. Pangalawa, yung nag-reliever priest si Father Bonjo nung time na nag-re-recover si Father Emil sa throat niya, na operahan siya. So, nando si Bishop Emil na ngayon, <laughs> sabay silang nagmamas kahit may nagre-recover pa siya sa kanyang sakit. Sabay silang nag-conduct ng mass that time. Tinatawag din tayo na maging manindigan sa ating mga pananampalataya na ipagtanggol po yung mga nagigipit at tumayo para po sa kapayapaan at patuloy po nating panawagan yung mga pangangailangan ng mga pangkaraniwang tao. So,
Maraming pagsubok, no? Maraming pagkakataon na sinubok na minsan iiyak ka na lang, no? Kasi mahirap talaga dito. <laughs> Very intelligent yung mga tao dito. Kaya kailangan handa ka. O, pag nagmi-meeting ka ng konseho, dapat handa mong sagutin yung mga bagay na katanungan nila. Kaya nga, madalas kong sinasabi noon, palagi kong dala yung bylaws, Biblia, Constitution and bylaws ng parokya, ng simbahan, saka yung family code, no? Yung nagmi-meeting, nakalagay yan sa lamesa. Oo. Pag ano, panakot lang yun. <laughs> Parang bigla na, nagbabasa pala si Father, sabi niya. O, pag nagtanong, sabi ko, pag alam ko rin lang, sasagutin ko. Pero pag hindi ko alam, sasabihin ko lang, "Sige, sa susunod na meeting natin, ang pag-aralan ni Father kung ano yung kasagutan dyan." Pero makatitiyak kayo. Kasi actually, ang parokyang ito ay hinubog, no, ng mga pagsubok. No? Na binubog siya ng pagsubok mula sa paghihiwalay mula De La Cruz at ano, Armando de la Cruz Agga, no, nabuo ang parokyang ito. No? Na sabi nga natin, outstation lang siya, eh, na hindi siya basta, hindi siya unti-unting binuo, kundi biglaan siyang nabuo dahil kailangan, oh, ng simbahan dito sa Marikina. Kaya ganun kahirap, no, na gawin yung mga i-implement yung constitution and bylaws, no, ng simbahan na madalas nga yung aming pinagtatalunan nun eh. Ang sabi kasi ng council, "Tayo lang naman kasi yung bigay ng bigay. Wala naman silang ibinibigay sa atin." Pero madalas kong sinasabi sa kanila, "Ito po yung binigay ng simbahan, ng inyong pari. Kasi kung wala yung pari galing doon sa simbahan, hindi natin makukuha, hindi natin makakamit yung mga bagay na ito."
At nagpapasalamat ako doon sa mga pumalit na pari, no, na pinagpatuloy, iningatan, dinagdagan pa, no, para sa pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos na makapangyarihan.
Yung pananatili ko bilang kura ng Malanday, masasabi ko, from 1 to 10, 10 is the highest, masasabi kong 8 ang maigi-grade ko sa sarili ko, at the same time doon sa community, particularly doon sa mga council and the rest of the sectoral. So, ang masasabi ko lamang po ay sa ngayon nakikita ko umuunlad kayo at ipagpatuloy niyo lamang 'yon dahil ang pari ay come and go, iba-iba ang pare, iba-iba ang ugali, pero at the same time dapat panatilihin yung matatag ang inyong community, ang parishioners na dapat lagi kayong nagkakaisa at nagkakasundo sa kapakinabangan ng buong simbahan.
Hindi ko po talaga makakalimutan yung unang Sunday ko doon dahil marami po talaga nagsimba. Siguro iniisip nila, babae yung pare, so tingnan natin kung ano yung kakayahan. Hindi ko rin makalimutan yung mga binitawan ko salita doon sa sermon na sabi ko, sana hindi yung kasarian ng isang tao yung tingnan nila, kundi yung kakayanan at kahandaan na ialay ng tao yung kanyang sarili para sa paglilingkod.
Kaya natutuwa po tayo na sa mga ganong karanasan na namumulat natin yung mga tao na kailangan maging sensitibo rin tayo sa ating kapwa, na hindi dapat yung paglilingkod natin ay dun lang sa kapwa natin Aglipayano, kundi maging man no sa hindi natin kareliyon o kapareho ng paniniwala. Dahil pare-pareho tayo, lahat tayo sa paniniwala natin bilang mga Aglipayano ay anak lahat ng Diyos. So kailangan natin tulungan at tugunan yung pangailangan ng iba.
Parokya. Kaya muli ay binabati ko ang lahat ng mga nasa likod ng tagumpay ng gawain ito, lahat ng samahan ng mga kababaihan, samahan ng mga kalalakihan, at samahan ng mga kabataan, at sa lahat ng mga paring naglingkod at mga maglilingkod pa sa parokyang ito, ay binabati ko po kayong lahat ng isang maligayang pagdiriwang ng pagkatatatag ng iyong mahal na Santa Iglesia.
Isang pagpupugay sa ika-40 anibersaryo ng pagkakatatag ng IFI Parokya ng La Purisima Concepcion, Malanday. Mabuhay kayo.
Muli binabati ko kayo sa ika-30 o 40 taon, ay sorry po, 40 taon ng pagkakatawag bilang isang parokya ng Iglesia Filipina Independiente na dito sa Malanday. Oh, mga kapatid, para sa Diyos at sa bayan. God bless.
Ay pinapaabot ko po ang inyong masigasig at masayang pagdiriwang ng ika-40 taon ng inyong simbahan bilang parokya. Mabuhay po kayong lahat. Thank you and God bless.
So, binabati ko po ang lahat ng kasapian ng La Purisima Concepcion dito po sa Malanday sa kanila pong ika-40 taon, no, na pagkakatatag bilang parokya. Sana po lumago pa tayo at patuloy tayong bigyan ng lakas, talino, kakayanan ng Diyos upang makapagpatuloy pa sa ating ministriya bilang mga tinawag na lingkod ng Diyos. Magandang araw po sa ating lahat.